Huli na po. May huli na po, wala pa. Binebenta po ba?
Ay, tingnan mo.
Tingin daw kuya.
Tingnan. Tingnan natin, tingnan natin. Kunti.
Oh, sariwang.
Ang huli ko.
Ah.
Yeah. Kunti.
Sariwang sariwa. Ay, kakaunti ano kuya.
Hmm. Sabihin natin itong kuwan. Ipabinta ko na ito. Galing ko doon.
Yan ang ganda pa pala ng inyong ano ano. Yan ang ganda ng inyong isla.
Oo, yung kuwan doon ay kasama ko. Sila sito, naroon pa doon.
Ah.
Yung kasama ko Bisaya.
Kay tatay dito na lumaki sa Cagbalete.
Ay, tagal ako ito. Dayuhan kami. Taga Tabuelan, Cebu.
Ah, taga Cebu po.
Oo, sa Tabuelan, Cebu, bayan.
Ah, ay ba't napadpad?
Ay, doon ang nanganak ay yung mga lolo ko, lulas Talisay, Cebu.
No po.
Mga Cañete.
Ay kay napadpad po kayo dito sa isla po.
Oo, galing ko sa kuwan ay, sa San Francisco, Aurora.
Ah, tas eh.
Bago, bago nagdayo kami dyan, pananggihan na, tabasa ng mais.
Oo po, tas ay dito na kayo napunta sa islang ito.
Oo, napunta ko dito, kasama ko si Tubal nga Bisaya, taga Bohol.
<laughs> Ah, kumbaga matagal na rin pala itong islang ito, ano po?
Oo, tagal na ito ito. Yan, nung unang dating kami ito, kugita, isda, golpe. Yung ganyan, oh.
Pakadami po.
Dami.
Ah, ah.
Ang kugita nga, wala pang alas nuwebe, wala na, dami ng huli.
Ah, pugita.
Kugita. Oo.
Ah, nung araw po.
Nung araw pa.
Ah.
Ngayon, sa golpin dami na nangugita.
Sa bagay, marami na lang natira, ano.
Hmm, dami na. Dayuhan ng iba.
Oo, sige tatay, bibilhin ko na lahat iyan.
Hmm.
Para hindi mo na ibebenta. Ang dami.
Wala <laughs> talaga ako.
Wala akong lalagyan. Ay, tatay, may plastic ka ba diyan, tatay?
Ha?
Hindi kaya ito masira hanggang mamayang hapon.
Ay, hindi ba? Ako lang mo hilo dyan ay. Ay, mayroon yata itong punti.
May yelo ka po diyan, tatay.
Saan pala kayo? Uuwi na kayo?
Tayabas kami, tatay.
At Tayabas.
Dumayo lang kami at naririnig nga namin aring inyong lugar at yan ang ganda.
Yung mayroon nakasawa dyan kay ano, kay Ujin, taga Tayabas din. Pero mga kuan, mga dito nakaasawa, si Ujin ay taga Tayabas.
Ah, taga dito. Oh.
Dapat nilagyan ilo.
Pag ibinabad namin sa dagat, di naman masisira, no?
Hindi, may ilo dyan tinda. Iiluhan ba para di mano.
Saan meron diyan? Diyan sa ano po?
Diyan sa baryo. May kuan simple naman.
Ah, sige dito. Ah, sige tatay. Pero ibababad mo na lang sa tubig, ano?
Oo.
Ah, ay, anong ano ano. Sariwang sariwa. Ano yung pinapana lang ninyo?
Hindi, biwas na nun. Sa ulihan.
Ah. Ah, binibiwas lang ninyo.
Hmm.
Bay, ayos ano. Yan ang pinakanghanap buhay po ninyo, tatay.
Oo, walang iba. Ay.
Walang plastic ko tayo.
Ganito eh. Ito eh.
Ano tayo?
Ay, hindi naman ko kuhan dito. Sa kuhan. Ay, yung kuhan nyo, saan kayo sakay?
Sa ano?
Pasahero o sa, ah, ay, kuhan.
Paserohan.
Yung uh, may, may, una-una.
Ano?
Alis na yan.
Alas dos daw, pang alas dos daw kami, tatay.
Alas dos.
Hmm, ito. Yan, ganito po pala mga kaisan magsagwan.
Oo, pag ganyan ka, ikot, tabi.
Patabi, tatay, patabi.
Hindi, ganyan, ikabit mo ganyan, oh. Ganyan. Yan.
Ah, pag ano, tatay.
Oo, yan.
Ah, ah, may isda, oh, utay, may isda, oh.
Yan. Palaot yan.
Ha?
Palaot yan.
Paano tatay ang ano, ganun din eh.
Dito sa kabila, pag ganyan, anod ka na yan, ganyan, oh.
Ah, kabila, kabila.
Ganyan. Yan.
Ganun rin.
Yan, ganyan. Iko, yan, sagwanan mo ganyan. Kabit. Yan, ganyan ka, ganyan.
Ah, pag ganun rin.
Ganyan.
Aba.
Sige. <laughs>
May isda, tatay, isda ba yun? May isda, oh.
Iko yan, yung ano, mga banak.
Banak, oh, yun eh.
Hmm.
Yan, ang rin pala, tatay. Saludo rin pala sa lahat na nagbabangka.
Hmm. Yan.
O tatay, ayos na tatay.
Ah, sige. <laughs> Kunti ng huli ko, madagdagan sana yan.
Siya nga, tatay.
Ako ikuha na eh, kunti ang pamain ko.
Ano pangalan mo, tatay?
Andring.
Tatay Andring.
Oo.
Ay, Tatay Andring. Ay, narito na rin ang mga pamilya mo, tsaka apo.
Oo, nariyan yan. Ay, mayroon sa baling-baling yan. Kuhan, tatlo na daw. Sa tanay naman ay, yun, kay kuhan, auring, dami.
Eh, yung bayad sa tatay, nasa iyo yung bayad.
Ha?
Yung bayad, nasa iyo na.
Dito na.
Ah, sige tatay.
Hmm.
Huwag mo nang ano, sukliin, ayos na yan. Sige. Salamat ah.
Oh, sige.
Oo. Pandagdag ano mo, yan.
Ay, ito pag kuhan, ay, mayroon pa nga kung sa online, no.
Ari, mga pam pamain mo na
Ito, ito, pawain, dapat,
Ay, oo.
kaya kinuha ko, baka si pa rin ang malalaki bang matalas sa, matalas ang ngipin.
Siyang, oo. Nakakabagat kayo ng malalaking isda, tatay, dito.
Hmm, nakahuli na ito, kuhan. Sigapo nga, ganyan kalaki, oh.
Anong pangalan mo nga, tatay?
Andring.
Tatay Andring.
Oo.
Ah, sige, pagbalik namin sa isang linggo. Ako'y nagugulay sa Tayabas.
Ah, dyan sa kuhan kami sa Sitio Kalimitoy.
Malayo pa dito ang inyo, tatay, bahay. Alin dito ang bahay ninyo?
Diyan lang sa kuhan. Sabihin mo nga, sa ng bahay ni Andring.
Tatay Andring.
Kinuha.
Inumas.
Hmm. Ay, pero nanay ko, Kanyete.
Ari lang, tatay, dini, dini. Dini, tata, dini.
Doon, banda. Sa, yung may basketballan doon.
Oo, Tatay Andring.
Andring.
Oo, sige.
Ay, kuhan. Diyan, dad. Nakuha nga dyan mga gulay. Oh, daming gulay dyan.
Oo, sige.
Nagbibili.
Napakapayak ng pamumuhay nila mga kaisan, ano?
Tayo!
Woo!
Yan, binigyan na rin po natin si tatay ng pang ano niya, pandagdag ano. Ah. Woo! Mga kaisan, dito pa rin kami sa isla. Malilibang na kami pero lumalaki na po ang tubig. Hindi mga kaisan masakit sa mata. Hindi siya masyadong, hindi siya maalat. Ito yung ating isda, Utoy. Ayos na yan, fresh yan. Dadalhin natin sa Pilit Tayabas. Nasa si Kuya Yu, ano, Utoy?
Ulo.
Saan?
Hindi ko lang ba?
Utoy, nakakain ba rin, Utoy?
Di po.
Hindi, ano, lason, ano.
Lasa niya yun.
Gamot ata ito. Ang daming bunga, oh.
Tik.
Oh.
Ganito kaya ang
Parang ang sarap eh, oh. Ari, Utoy, ang daming bunga, oh. Utoy.
Wala pa kaya bin. Hindi, pag napuno ba?
Kung gusto niyo makamura mga kainsan, meron dito sa gilid-gilid lang, oh. Mura lang po dito. Oo. Ah, sige, Utoy. Nasaan si Kuya? Kuya! Pwede kong ilagay yung number mo sa YouTube, bawal. Para just in case na may kumontak sa iyo. Okay lang, Kuya. Bawal.
Ah, sige kuya. Okay lang ilagay ko kuya. Para just in case na, kasi mas mura po kay kuya. <laughs> Kahit naman alin po dito pero basta.
Oo, okay lang po.
Additional promotion na lang din po. Bagong bukas lang po kasi.
Ah, sige. Ah, kabubukas lang po. Oo. Ah, sige kuya. Oh, dali.
Uy.
Ah, mga kaisan, ito po ang kuha na ng tubig oh. <laughs> Balon, nakaka-relate kayo mga kaisan sa ganito. Hmm, pero hindi po siya ano ha, talagang bukal lang oh. Oh. Hindi po siya lasang dagat, ayun lang yung dagat. Talagang as in bukal lang talaga siya oh. Hindi siya amoy dagat ano.
Hindi po matabsing. Yan po kami po kumukuha ng talaga. Lime po kasi yung ilalim niya.
Ah.
Talaga, kaya hindi po nahawa yung
Kumbaga parang dapi ano po.
Dapi na po siya. Parang, parang sa yung mga naaano po ng cave ba, yung Ganun po yun.
Oo, oo, oo nga po. Kumbaga matagal na po ito, inabutan na ninyo bago lang. Ah.
Po nagawa mag-asawa niya.
Nasurtihan po ninyo yung pinakang ano ano.
Kahit saan ka dito, kay kanya ng tubig.
Ah, ganito po. Ah, kagaling naman ano. Kuya, pare na kami. Salamat ha. Oo, sige kuya. Sige, thank you kuya. Oo. Toy. <laughs> Oo, oh, punta na po dun. Saan kuya dan? Ah, tara Toy. Hati-hati kayo Utoy ha. Nahati-hati na ninyo. Toy. Anong bibilhin mo? Tinapay. Ay, ay. Bibili mo tinapay ha. Huwag si Chari ha. Ay, Utoy, ay. Utoy, may sticker ka pa. <laughs> Hindi po kami dadaan sa niyugan ni kuya. Ari ang shortcutan Utoy.
Huh?
Oh. Anong pangalan na ng butcho ko na ari? Si Utoy. Anong pangalan mo Utoy?
Saan po?
Ha?
Saan?
Si Jan. Are, eh, ikaw, ano pangalan mo?
Arbi.
Si Utoy nasa una.
Sa Iram po.
Si Seron. Ah. Ito iniyugan pa ninyo, no, Utoy?
Hmm.
Lawak din pala ninyo niniyog.
Hanggang dyan lang po sa bayan ko.
Hanggang saan? Arin daang ari. Napakapayak po ng pamumuhay din eh. Marami na rin natira, oh. Hmm, tama naman po. Ari po yung pinakang ano na, oh. Gilid. Pero wala ka po makikitang basura, oh. Napanatili talaga nilang malinis. Toy. Ano? Dadayuhin to, ano? Ganda. Napanatili. Ultimong sa mismong para kang barangay na ari. Sityo na ari.
Malinis talaga. Oh. Super. Problema mga kainsan, napasarap ang langoy namin. Naiwan kami. May bibiyahe pa po kaya? Ito tayo. Kuya, may bibiyahe pa po kaya ang public? Ah, meron pa po. Ayun. Sabi kanina wala na doon.
Ah, wala na daw po.
Oh.
Ay, pag wala po, makakakila na po kayo ng...
Magkano po kaya ang one fifty daw po isang ulo sa private?
Oo.
Ah, ay dun. Pwede pala ito eh. Pwede pala tayo magpa-private.
Kaso lang po, kailangan po marami yan.
Ah, maramihan din.
Oo, hindi pwede yung...
Ah, ay sige po.
Hindi pwedeng sasabihin, apat na po kayo.
Ah, ah, sige po. Salamat po, tito. Mga kaisan, naiwan pa kami utoy. Pero yun din po, dadagdag lang po kami ng limampu. Marami daw po palang bibiyahe. Eh, marami naman po kami sasakay. Ayun, no. Nasa twenty na po kami.
Doon masarap maligo.
Dito pala utoy tayo mali. Biruin mo mga kaisan, pangpang na ari. Pwede kang maligo din. Ang, ang linis. No?
Sa lalim pa.
Saludo po kay sa mga nangangasiwa dito. Kina Mayor. Puro bahay po ang paligid. Pero never kami nakakita ng plastic. Meron man pero napakadalang. Utoy, aanuhan ko kayo dun oh. Aanuhan ko kayo dun. Pipicturean ko oh. Hindi bawal. Hahagisan daw ng piso. Sisisirin. Oo, oh, ayos lang. Oo, oh, ayos lang daw utoy oh. Hindi kaya tayo pagbawalan oh. Utoy. Ah, ito.
Nawala na yung unang iba.
Kukuhanin na ba niyo? Ihagis ko po utoy.
Hagis sir.
Sir, hagis mo na lang, sir!
Challenge! Baka challenge!
Hagis, sir! Huwag malayo, sir!
Ihahagis na lang.
Oo!
Pera bash po.
Sir, wag na lang, sir! Wag!
Gusto po nila ihagis ay.
Hagis! Sir, huwag na lang!
Sir, malapit lang.
Ihagis mo na lang, sir!
Sir, para challenge!
Sino yung mga aayaw sa hagis?
Ito po. Ako po, sir.
Ito, ito rin, oh!
Hindi tayo ito gunting sa
Ito, ito ang tatlo!
Ikaw, ayaw mo ng hagis?
Sir, sir, hagis para challenge.
Ah, gusto mo ihagis.
Ito! Uy, uy, uy!
Sir.
Ito, ayaw rin ulit ito ng hagis. Dali!
Kasi pa yung hindi basa.
Sir! Ata, pero muna ako, ah! Sir,
Oo.
Badi mo, sir, ayaw yun, sir, oh! Sir!
As in, nasisisid talaga ninyo.
Opo.
Sige.
Oo!
Sir, sir, malapit lang.
Oh. <laughs> Ang gagaling ng mga bata ito eh.
Hindi ba?
Sisiri. Wala.
Pero, sir!
Nakuha.
Sir, boss, sampo.
Meron pang sinahagis sa Nasaan? Patingin daw. Oh. Mga kaisan, ito po ay mga professional ha. Mga bata po naman ito talagang nagdadagat. Baka iba style, tapos binigay na laang. Ay, binigay, kaninang umaga, binigyan na po natin yan. Hati-hati po sila, marami sila.
Sir, nakuha! Dalawa!
Ano ito tayo?
Ito, sir!
Sige. <laughs> Gagaling.
Nasaan Utoy?
Sir, sir.
Patingin daw, patingin daw. Wala na akong bariya eh.
Piso na kaya akin. Sa kanya madami, sir.
Pakita mo nga kung nakuha mo, patingin daw. Nakita talaga.
Oh.
Ah, no, Toy. Eh, siya nga ano.
Piso nga lang rin akin eh. Sir, ayun daw, sir. Oh, hindi nila kilala ko.
Are oh, mali, ma, lima, lilimahin Utoy oh.
Sir, mamaya, sir, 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 mamaya. Sir, sir.
Sino hindi lalangoy?
Sir, ayun, sir. Oh.
Sabihin lang si Utoy, Utoy. Yan, Utoy. Ang dilim. <laughs> Ang liwanag ng mga mata ay. Galing.
Sampo. Kita lang ka. Ayos na pala.
Simula bata ay naglalangoy na kayo din eh.
Oh.
Opo, sir.
Ang gagaling nga rin mga batang ari.
Dive, dive.
Utoy, kita yung alkansya mo. Oh. Taas eh.
No, no.
Nakikita ang bahay ng lukot.
Malalim na.
Bawal, Utoy, bawal magtapon ng basura dito, ano? Wala ko nakikita ang plastic nga eh.
Sa uli.
Ano kaya dati? Kaya mo? Hindi ano?
Eh, putulong.
Eh, oh, mahirap hanapin ata yun ay.
Ay. Ay.
Maganda yung, magkano kaya yung maganda yun.
Aday ko. Gawa.
Maganda yung pang ano yun.
Sir, sila Ugo na wala.
Hindi ba saan nakakabili kaya sa online?
Sige po.
Shopee.
Sige po.
Magkano?
One, one thousand may get
Yung ganyan.
One, one.
Hmm, meron pa.
Ripar, tulungan mo si Alo ba kayo?
Ayun, nayo tayo bariyo ito. Ang dami. Ah, ayun oh. Ang jackpot.
Kain na.
Malaki yung mata niya, Raymond.
Otoy, tayo ko palang bariya. Ibibigay ko na lang, huwag niyo na sisirin.
Sir, bigay mo na lang, sir.
Sir, isa pa, sir.
Sir, bigay mo na lang, sir.
Sir.
Magpapagod kami, sir.
Papagod niya.
Sir, ako rin.
Salamat.
Sir, ako rin.
Sir, ako rin, sir.
Sir, ako rin, sir.
Buti pa kayo. Sana all.
Sino
Ano
Lang daw yun, sir.
yung ano, Otoy? Sino pa?
Ali!
Ito po, po.
Dalawa. Yung dalawa ko eh.
Dali ah. Are, ang pinakang big challenge, twenty oh.
Yes, sir, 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 sir.
Gigi, sir.
<laughs> Pinagod uli ay ano. Ah, mababash tayo nito.
Sir, okay lang yun. Sir, sir.
Doon, sir. Layo.
Sino kayo makakakuha nito, Otoy?
Hindi namin alam.
Sir po.
Ge, ge, ge. twenty. Ibinigay tapos eh.
Hindi nakakuha. Ako lang wala yung po.
Sir,
Ah, sino Otoy? Otoy, ari pa oh.
Sir, isa pa.
sir, sir, sir.
Wag na, wag na. Oh, dali, hati-hati na lang kayo.
Ako na lang, sir. Sir, dito.
Sir, agis na lang.
Kayong ap kayong apat na lumangay, hati-hati.
Sir, ako na lang, sir. Oo.
Huwag ako nangagi.
Okay na.
Oh, ate, ate, oh, gagawa.
Hati-hati kayo, hati-hati.
Ate, ate. Kaya ba?
Hati-hati. Mapapagod kayo, mapapagod.
Bata ka naman. Sasabay pa si Raymond eh.
Uy, ate, ate daw.
Hiling malakas ay.
Pero apat. Ito, pakiano natin yan.
Bata.
Iba yung
Bata dito alas onse.
Mga kaisan, mapapadalas ang bisita natin dito. Napakaganda. Napakaganda. Ito, dami natin makakasabay. Oh. Lahat yan ay sa ano na ito, dami oh. Pipicture ko kayo dito. Ang ganda eh. Oh. Cagbalete Island, pauwi na po kami. Puti tayo may bumiyahe pa. Kasi po sana wala nang bibiyahe ay may dumating po na thirty-five katao pa. Ay uh, binalikan po kami. Pero kakaunti po ang laman nila oh. Parang wala pang sampu ang laman ano. As in bumalik lang po talaga sila oh. Binalikan po kami dahil may dumating po na mga tao pa. Kami sana yung mga nauna, kami lang yung bibiyahe. Pagpa-private na sana kami. Ha? Susunod dyan kayo maligo ito eh.
Ilan ba sa'yo?
Ito na nga pala yung sinasabi ni